Ayon sa girlfriend ni JK, talagang napaka-sweet at napakabait ni Belle Mariano. Kinuwento niya nga na nakahawak siya sa kamay ni Donny that time. At nagkukwentuhan daw si JK at si Belle Mariano. Busy-busy daw silang magsayaw na dalawa. Kaya maraming umagree sa sinabi ng girlfriend ni JK. Wow, yes, I agree. Belle is nice, sweet, and friendly. She is a true new gen phenomenal superstar. Na hindi mayabang, maarte, she is down to earth, kaya yan nagustuhan ni Donny sa kanya. She is herself, genuine, kaya love siya ng mga supporters niya, even as senior. Ito ang last Sunday guesting ni Belle Mariano sa ASAP Natin To. At sabi nga nila, itong ganitong makeup ay fit na fit dahil mo talaga ang ganda ni Belle Mariano nangingibabaw.
Tamo
O diba? Sweet talaga nila sa isa't isa. Kahit alam nilang may camera, talagang nakawak si Belle sa kamay ni Donny at nakayuko kanyang mukha.
hawak
At dito naman ay kilig na kilig si Donny sa sinasabi ni Belle rito.